Hello guys.
Okay ra.
Sa wakas na taod na gyud ang kuan, ang tiles. Oh guys, so na gyud in town guys. Ang akong bana lang in town may nagtrabaho ani. Mm. Tinabangay lang mi. Ako kay nagsige kog video-video, asa na all, video-video lang. Oh, ano siya guys. Iyan na ning gi trapuhan kay aron mo sinaw. And then kuan na lang kulang ani, grout. Grout na lang ang kulang para mahuman na gyud ang tiles. O, di ba? Mana oh, mana finishing. Siya oh. See? Nagubot pa ni among kwarto diri guys kay nagpataod og C R oh.
Ibog mo to lima ba?
Oh, nakasulod ng manok oh. Ha?
Lima,
Diba? Sana all. Ara guys. See? Thanks for watching. Bye-bye guys.